Yan po si Mr. Arnold.
Yun, no?
Yan. Ito po si Mr. Peter at si Mr.
Peter Pan.
Lay. Si Mr. Lay po ay taga Quezon City.
Kuya Lay po. Kuya Lay.
Siya po ay isang archaeological engineer.
Ah, hindi ba? <laughs> Surveyor lang po, surveyor.
<laughs> Nagdi-discover, surveyor, nagdi-discover sila ng mga magagandang lugar sa Al Ula. Dito may mga Pilipino talaga, ibang klase, no?
Siya ho, taga-bakod dito pag
Taga Bakod, pag may mga magagandang lugar, i-ano na nila, i-reserve
reserve na.
Punta ho kayo dito at marami ho kayo makikita magagandang lugar.
na. Oo. Yan, mamaya yan. Saka ito naman si Peter ay isang Kapampangan. Bati ka ng Kapampangan.
Maya pabay kay kayungan.
Ayan. So dito po siya. At ito si Mr. Arnold po ay taga Novaliches.
Novaliches, Quezon City.
Okay. Sila pong dalawa ay nagtatrabaho sa isang souvenir shop dito sa Al Ula. Pag kayo po ay pupunta ng Al Ula, located po ito sa Madina area. Papuntang Tabuk. Malapit po sa Tabuk. Okay, kung galing po kayo ng Jeddah, pwede po kayo magkotse, pupunta po dito. 7 hours po ang biyahe from Jeddah to Al Ula. So ngayon, ang advantage po ng may kakilala kayo katulad nila, pwede po nila kayong isama sa mga lugar na pwede niyong pasyalan. Kasi dito po pag wala kang kilala, siyempre hindi mo rin malilibot ang Al Ula dahil talagang puro bato po ito, puro mga magagandang klase ng bato. Mapapasyalan nyo, hindi po kayo, yung advantage po nyo na wala, na may sasakyan kayo, maiikot nyo lahat eh, kaysa sasakay kayo ng bus, yung magkukuha kayo ng package, siyempre limited yung inyong galaw.
Gemstone.
Ngayon, siyempre, pag tumulong kayo sa kanila, tutulungan nila kayo, tutulungan nyo rin sila. Ano ba ang tulong na maibibigay natin sa mga kababayan dito? Suportahan po ninyo, bumili po kayo ng mga souvenir items nila na dito lang po sa Al Ula, exclusive lang sila, nagbebenta ng mga souvenir items dito po.
Yes. Exclusive. Alula. Cups, t-shirt, candles.
Ano ba pangalan ng ano? Sige, magkasalita ka, Peter, nila. Sige.
Yung mga shop po namin is matatagpuan nyo po sa Old Town. Okay? Yung Old Town po is open sa lahat, mga walk-in customer. Pero yung tatlong shop namin na nasa Dadan, Ikma at Hegra, which kailangan nyo talagang bumili ng tour package para mapasok nyo yung lugar namin. After ng tour, dadalhin kayo ng mga tour guide dun sa souvenir shop namin, which is yung last
Destination nila.
stop bago umalis na yung bus pabalik ng Winter Park.
Ayan.
Ngayon, kung by flight naman kayo, meron kaming pwesto sa airport, nasa may boarding gate ng departure.
Visitors
Nandun po. So, may charge pa rin kayong bumili kahit pabalik na kayo ng kusang kayo pupunta.
Anong pangalan nung inyong souvenir store din sa may Old City?
Basta
Heritage Cultural Shop po.
Okay. Ayan, si Mr.
Heritage Cultural Shop.
Arnold naman, sa ano? Heritage.
Heritage Cultural Shop.
Ano ba mga makikita nilang mga souvenir items doon?
May mga t-shirt po kami, cups, mga hoodies, tas mga keychain. Marami, marami, mga magnets, mga paborito nating Pinoy. Yung fridge magnets, yan.
Fridge magnet.
Yon.
Globe, Sun, Globe Sun, Sun Globe.
Yeah.
Sun Globe.
Sun Globe.
Ayan. So, saan nila kayo? Madali ba kayong hanapin? Ano ba yan? Old City, isa ba to sa mga paboritong puntahan? Free ba pumunta rito?
Ang Old Town is, yes, ang Old Town, nandun sa may bandang Deira, which is madali siya makita.
Ayan.
Oo.
O, ito si Mr. Lee. Mr. Ano ba ang nature ng trabaho mo rito?
Ay, <laughs>
Para malaman ng mga Pilipino na ang mga Pinoy talaga malaki ang partisipasyon sa pagpapaganda ng Saudi Arabia.
oo. Ayan, bali ako po is under ng Royal Commission for Al Ula at kami po yung nagsusurvey dito sa mga heritage sites at nagdi-discovery sila ng mga iba-iba pa mga artifacts at saka yung mga lugar pa dito na pwedeng pasyalan at gagawin siyang mga pasyalan. So yung iba binabakuran dahil meron pang mga nakikita rito na old artifacts from 2,000 years ago pa.
Ah, hindi pwedeng galawin.
So hindi siya pwedeng galawin, binabakuran na ng RCU para i-maintain at tsaka i-preserve nila kung ano man yung meron doon.
I-preserve. Ayan, nakita ninyo. Kita nyo, yung nakita niyo yung advantage ng isang magandang ano no, na lugar na puntahan niyo po ito. Marami po kayo maano sa mga may chance po na makalabas. Ito po ang
Hanggang habang winter pa.
ayan po. Nakita niyo, yan, nakikita niyo yung mga ilaw-ilaw na yan. Pwede, katulad po yan dito sa loob sa amin na pwede kayong magkape.
Oh.
Pwede kayong mag-ano, kape-kape. Ayan po. Napakaganda po lugar na ito. Ayan po. Meron pang music dito. Tapos may mga gandang mga ano dito, area nito. So, ayan po ang isa sa mga magandang pasyalan. Tapos yung doon po, may kapehan doon. Pilipino po yung nagtatrabaho doon. So, shout out po sa inyo. Ang Al-Ula po ay nasa lugar po ng Madina area, papuntang Tabuk. Kung kayo po ay nagaling ng Jeddah, by car, by land po ang biyahe ninyo, no? Dadaan po kayo ng Yanbu, Umm Lodge, then dito po sa Al-Ula. Napakaganda po ng lugar na ito. Napakaganda po talaga. May enjoy po niyo, wala pong gastos-gastos. Huwag po ninyong i-miss yung chance na makita niyo itong lugar na ito kung kayo po ay may pagkakataon. Puntahan niyo po para po ma-experience ninyo. Pag uwi niyo sa Pilipinas, masasabi niyo na puntahan niyo itong lugar na ito. Napakaganda po.